Ako yung tutuwid ng pagkakamali nila. Pero may usapan kaming dalawa na kapag nagalit ako, kampi kaming dalawa. Hindi pwede nga, tatalak-talak ako, galit ako. Tapos siya, okay na yan, okay na yan. So sabi ko, parang walang kwenta yung pagdidisiplina ko kung kakampihan mo. So kasi Dong, malinaw siya na kapag, oh dad, ito yung ginawa, ito yung gagawin ko. Kampi kaming dalawa. So kahit lumapit sa kanya yung isa doon, Dad, si mama. Ay, mama mo eh. Hindi natin pwedeng anuhin si mama mo.
So ano kami?
So may ganun kami.
United front kami parati.
Solid kayo.
Solid kami.
Oo. Pero kung halimaw ang tanong mo, ako yun. Ako yung halimaw sa bahay. <laughs>
Pero ako aaminin ko na syempre pag lumapit na yung bata sa'yo tapos maglalambing na kahit alam mo may kasalanan, may tendency bumigay ka eh, di ba? Parang,
Madalas ganun ka.
pero syempre kailangan matuto, di ba? Parang hindi mo pwedeng pagbigyan all the time. So kailangan talagang ma-experience na yung na may kasalanan sila.
Oo. So, meron bang mga times na huwag ka nilang maingay sa mami mo?
Yun. Ah, hindi. Hindi pwede.
Walang ganon.
Hindi pwede.
Hindi pwede kasi parang sabi namin kung ganun yung gagawin naming rules sa aming dalawa, paano siya matututo? So ibig sabihin, every time nagagawa siya ng kasalanan, pag nilambing niya si daddy niya, okay na. Eh ayaw namin ng ganun kasi sa amin, pag mali-mali. Kasi na-explain namin sa kanya, example with Zia, may nagawa siya example, explain namin sa kanya, anak, hindi pwede ganito. May mga times na syempre, hindi mo maiwasan, mainit ulo mo, masisigawan mo, mapapagalitan mo. Pero at the end of the day, hindi kami natatakot, lalo na ako pag napapagalit ako. Nak, I'm really sorry. Kanina nasigawan kita, alam ko mali si mama kasi ganito yung nangyari. Ganito ka kasi. So hindi niya, I know mama. Yun yung maganda sa anak ko eh. Parang hindi masyado nagtatanim ng sama. I know mommy, I know naman I'm wrong eh. It's okay mama. Sabi ko, no. Sabi ko, minsan ako konsensya ako na nagagalit ako sa'yo. Minsan, alam mo, minsan overreact lang si mama niya. It's okay, mom.
Buti may ganun ka. Kasi yung ibang parents talagang paninindigan nila na hindi ako yuyuko sa'yo.
Ay, oo. Ay, hindi. Pag alam ko na minsan na, ay, napasobra yata yung galit ko. Kakatukin ko yun.
Oo.
Kausapin kita, nak, nak. Sorry ha, si mama ganito. So, yun yung sinasabi ko sa lahat ng parents eh. Huwag kayong matakot mag-sorry sa mga anak. Hindi ibig sabihin kapag nag-sorry kayo ay nakalamang na yung anak niyo. Hindi. Dapat tayo mga magulang, kung alam nating mali, mismo tayo mag-admit. Para yung bata, kapag may kasalanan siya, hindi rin siya mahihiya o hindi siya maaalangan na mag-sorry para sa'yo.
Oo. Ganun ka rin, Dingdong.
Oo, mahalaga kasi yung pundasyon ng tiwala eh. Yung mga bata, minimirror nila talaga yung mga magulang nila. Kung ano yung ginagawa ng magulang, ginagaya talaga. Parang ako growing up, marami akong mga traits na nanggaling sa tatay ko, marami rin akong traits na galing sa nanay ko, na unconsciously, yun pala yung humubog at bumuo sa aking pagkatao. So ganun din sila. And parati namin sinasabi sa pamilya na one thing na ayaw natin, we do not want liars here. We should never lie. So kung yari, kung babaliin namin sa kanila, doon pa lang mararamdaman nila, ah, pwede pala mag-lie. Kahit na white lie, kahit maliit. So magiging habit na nila yan. So kahit kapiranggot na crack na ganun, dapat as much as possible, hindi talaga namin pinapalusot.
Bigyan ko ng sample. May rules kasi si Dong na parang ayaw namin ng iPad. So, nag-usap kami